Kamonse, Tadjagwa na e, Sitio Dumaguipo, Barangay Cozo, Casiguran, Aurora, Mabuhay!
Galing kami dito sa dagat at kami ay dumayo sa kabilang dagat. Inakyat namin ang mataas na bundok. Dito sa Sitio Dumaguipo, Barangay Cozo, Casiguran, Aurora. Kasama namin dito ang mga katutubong agta ng Casiguran, Aurora. At pagkatapos ng welcome nila ay nag-trek na kami. Ang trek namin ay inabot ng dalawat kalahating oras.
So yung trail natin ay abutin ng two hours. Kasi pupunta tayo sa kabila. Pacific Ocean.
Mahirap, nakakapagod, pero sulit na sulit ang aming trek. Dahil sa sunod-sunod na pag-ulan, yung maliit na sapa na yan ay medyo lumaki. Sa patag ay halos river crossing lahat ng aming ginawa. Hanggang sa makarating kami sa unang station or pahingahan.
Sabi
Ahon. Pagkatapos ng mga thirty minutes ay nakarating na kami sa unang pahingahan.
Ah, pit stop po ito, pahingahan. Bago umakyat. Ah.
At si Chieftain na babae ay humiling ng patnubay at gabay sa mga naninirahan doon.
Tableng, dauman aanyan di bisita tamae, tamusan si di tadiget. Bumisita si de. Ay baka jamoy man si de aanyan, ah, bati-batiin. Man si dito bedo ko sa agenten, kundi bisitaan di sa nilipat ang anya i met, gusto diya sa ametan. Bisita tamiye. Damoy man si di aanyan ta dila-dila na.
Second station.
Apa ilalangkaw, bibalik.
Ano? Ha! Huwag na tayo umuwi.
Ako naman po sa unahan.
Dito na tayo matulog.
Overtake po ako. Ay, may upuan pala.
Mga isang oras na kami naglalakad dyan at sa bahaging ito ay nararamdaman ko na rin yung pagod. Hinihingal na rin ako.
Nasa summit na tayo ng bundok. Pababa na tayo.
Nasa taas na tayo.
Oo. Ayun o, patag na rito. Woohoo. Ay, hindi. Pataas pa. <laughs>
Nasa, nasa ano siya, oh. Hmm. Nasa, nag, ano ng lupa, dito nang galing.
Oo.
So, imagine.
Oo. Konti na lang, konting-konti na lang. Malapit na tayo sa patag. At pababa na. Ito na yung pinakang tuktok.
Hindi pa po, elevated lang.
Ah, malapit na tayo sa pinakang tuktok. Ito, may hagdan dito ulit.
Mahirap po kasi lakad sir, mahirap po kasi lakad.
Lapit na tayo. Sa wakas yan, nasa patag na area na tayo. Tapos dyan, sa maliwanag na yan, yan na yung dagat. Ah, dyan na tayo bababa. Yun ah.
Narinig na po natin.
Woo!
Tunog ng dagat.
Narinig ko na yung tunog ng dagat. Oh, yan ang mga batang guide natin kanina.
Bibilis po nila eh.
Kanina pa siguro sila nagpapahinga.
Talaga po siya. Nakakailan po, nakapahinga.
<laughs>
Sir, upo muna tayo. Ha? Yun sana.
Nasa dalawang oras ang aming nilakad bago namin marating ang huling pahingahan dyan bago bumaba.
Upo muna po tayo, sir. Oh, sa wakas survive din, nakarating din tayo.
Oh. Ha? Pare! May, meron tinagtang. Putang ina.
Nagdabo na nga ni ibang tropa, magkataw daw, ay kamera.
Come on sa tara na, ganun.
Tamden.
Parang English din eh, come on.
Come on, si halika.
Oh, halika.
Kitam dan tara na.
At eto na yung gamit ng mga tali na dala ng mga katutubo nung kami ay pumunta.
Parang hindi na nga talaga kailangan yung tungkod.
Dahil matarik yung area na yan.
Nilalaro niyo na lang siya, ano?
Ah, ito yung assault natin mamaya pagbalik.
Opo, pagbalik. Meron na. Sa Rapat, maganda to pag nag-rain mo mamaya. Guys, malapit na tayo.
Malapit ka nang sumuko? Hindi naman.
Dalawang ganun na lang.
Oo, ayan na, oh.
Una ka na. Para.
Ha? Panting ka lang, kaya ganun eh.
Duwang kilo na natatanggal sa timbang ko.
May tali ulit dito, sir.
Ewan baby man. Ewan boy. Hindi ko ang pabit.
Ito na. Tanaw na, tanaw na yung dagat. Whew, ganda. Ayan.
Hindi tumawag. Yun. Yan. Sana ipahawak yan.
Ito na. Ay, wait, hindi natin si Jay. Hindi ka natin lang. Picture tayo si Jay. Okay lang yan.
Manteng. Pero magdulas siya.
Ayan, ako nga nag-slide yung pa ako kanina, pero hindi naman. Teka na.
Ayan.
Men, picturean mo kami doon.
Tara na. Balik na raw tayo.
Uwi na tayo!
Uwi na raw tayo. Tara na.
Alas si Mela.
Yung gout ko pinapakay lang naman.
Wow.
Picture na kami ulit, oh.
Whew, ganda.
Maganda talaga, maganda rin talaga.
Dada, padaan
Fresh lang tayo sa camera niya. Tawag ka lang maano. Mag-lipstick ka lang, wala ka na lipstick.
Wala ka na lipstick. Hindi, okay lang siya.
Mm.
Pouty lip lang siya.
Ayun oh.
Hindi, dito dito lang.
Ano yung sir, yung kana yun?
Iba na yun.
Teka, mahuhulog ako dito.
Malayo yun. Oo. Oo.
Parang ang lapit lang.
Diyan ka, diyan ba? Di dito?
Ayan, huling baba na natin para marating na natin yung beach mismo. Uh, excited na rin ako <laughs> dahil alam ko napakaganda.
Ng beach na to. At iilan pa lang talaga ang nakakarating. So isa tayo sa mga nauna na makakarating dito. Maliban sa mga local dito mismo sa Dumaguipo na ilang beses na napuntahan itong area. So kami na outsider ng Casiguran, ayan, first time na naming mararating ito.
Ito naman sir, itong baging po na ito sir, ito po yung buklog sa amin.
Alay.
Ito po. Yung buklog.
Hindi, hindi siya ubi?
Hindi po. Buklog po yan.
Ay, oo.
Ayan, yan po yung madalas na kinukuha po ng mga babae no, noon sa amin, sa kultura po namin.
Oo. Pero ni, ah, nilalaga.
Opo.
Parang ube.
Opo, pero yung kampo niya laman, parang kamuting kahoy po.
Oo. Diaguan. Akala ko noon Jagyan.
Diyan po, Diaguan.
Oo. Diaguan. Ano, Sitio Diaguan.
Sitio Dumaguipo po.
Oo.
Diaguan.
Diaguan, barangay ng Casiguran. Hindi.
Barangay po ng Cozo. Sako po siya ng barangay Cozo.
Ah, oo.
Barangay Cozo, Sitio Dumaguipo, Diaguan.
Mm.
Ito yun.
Ayan, last station. Meron pa pala. Akala ko last na yung sa taas kanina.
Hindi po, pahinga po muna tayo sir.
Ayan. At yan na, mas maliwanag na ang karagatan. Yun nga lang, umulan na.
one hundred meters na lang. Baka oh, one hundred meters siguro. Ito kati bay lagi.
Kasi ay.
Hmm. Alin?
Adayo pa po tayo.
Hindi, one hundred meters pa yan, baka di lang.
Adayo, adayo pa po tayo ng balik.
Dito na, matindi.
Dito po eh, maganda na ano.
Tapos yung kadigita na madulas yan.
Matarik dyan, sir.
Hindi, hindi mo na salita ko. Kailangan ko na dito dyan.
Dito sa huling baba namin ay naramdaman ko na na nangangatog na rin yung tuhod ko. Pero dahil malapit na kami ay binaliwala ko na lang.
Ayan, nauna na kami sa mga kasamahan. Kami yung unang batch na makakarating sa baba. Wala nang lubid dito. Kagandahan nga lang, maraming kakapitan. Yan. Na matitibay.
Ay, dito wala na.
Talagang totally wala nang kakapita.
Talaga wala na, totally wala na talaga. Pa, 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 na ng pa, pa.
Yan, patibayan talaga ng tuhod dito.
Oh, baka po kumapit sir.
Ay, hindi, meron.
Delikado po.
Ano kaya? Pero hindi, buhay pa lang ay.
Ayun, meron pang baging doon.
Ay, ito matibay ito.
Pwede.
Eh, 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 buhay pa lang ay. Matibay. Nakikita ko na.
<laughs>
Dapat.
Kita ko na. Masaya na yan. Oo.
Ah!
Kita ko na.
Finally!
Eh, final decision na ito.
Ah, final decision.
Ba't ka na ito chinelas mo?
Paan?
Apa na mo ni sila ko ano.
Nakakain ba yung bunga niyan?
Tapos ng kalbo, mga marunong daw ng kuwan.
Yan lang pa nakaubod yan.
Kailangan ko pa lang yan kuwan sa bukas at nakatan.
Nakakain na ulam.
Makatatal.
Nakatan daw po yan ay. Tapos kailangan pa rin pong bayuan para kumatas.
Bayuan.
Ang dami pugaan, no?
Ano yun, daddy ka, ong?
Ano po?
Yan!
Pugaan.
Tugahan po yan.
Bukahan.
Nagugulay.
Uy, bukahan na kuan.
Sa, sa amin po sa Agta, agal pa ng dolomir yan.
Yan, tanaw na sa baba. May mga tanim na ritong saging. Sagingan na. Ah. Whew. Low tide. Yan na. Patag na.
Thank you.
Nakaakyat ka. Nakaakyat kami ng bundok. Nakababa kami ng bundok. Galing kami sa kabilang dagat ng Casiguran. Umakyat kami ng bundok. Bumababa kami ng bundok para marating yung isa pang dagat. Itong Pacific Ocean. Ito. Sa parteng ano, Diaguan.
Jaguar.
Abo.
Oh, Diaguan. Dito sa Barangay Cozo, Casiguran, Aurora. Ayun, may mga kubo doon. Talagang pinagawa nyo yan na kwan? Para sa mga magha-hike?
Kuan yan. Yung mga dito sila yan.
Hindi sir, yung
Mga
Ah.
mga dito po, yung mga mangingisda po.
binubuhay nung ayun, ang dami eh.
Ah.
Mar maraming mga abnay.
Oh, mga mangingisda po yan dito
Mm.
Oh.
sir.
Ah.
Nagdadayo. Gumawa po sila ng bahay.
Ah. Ah. Ito na. Huh.
Thank you, Lord.
Survive. Survive din.
Dalawat kalahating oras ang aming binuno para marating ang area na ito.
Ayun, may mga angler, oh.
Ano naman, Meg?
<laughs> Ayan. Ayun yung nakikita. Akala ko rock formation, bundok pala.
Bundok yun.
Oo. Parang maliit lang nung nasa taas tayo. Bundok pala. <laughs>
Tingnan mo yung ano nakabili niya. Pakoy? Pakoy? Pakoy ano?
Snack.
Naling. Ato Ilocano ni. Ilocano.
Ah, Ilocano ka? Oh, taga Palanan ka.
Oo. Ay, si Sir Bob Ilocano.
Palanan po talaga ang
Oo po. Yan.
Mano oras manipod Dilasag ingga na Palanan? three hours. Mano pamasahe?
Ewan po, hindi po ako nagsasakay.
Pa pamasahe? Diba, parang
Libre lang po yun kami.
Parang si Pacquiao din pala ah. Ng Dilasag. Nakakarating sa Baler ng hindi na.
Bangka po.
Pacquiao? Taga Dilasag.
Bangka kasi, sir.
Saganang sagana dito ang isda at mga shells. Kaya kahit malayo ay dito nangingisda ang maraming mga katutubo.
Saan tayo galing?
Ang kanilang pag-akyat sa bundok ay inaabot lang daw ng isang oras bago makarating sa kanilang community.
Dito o Ah, dito.
At habang naghihintay ng pananghalian ay sinamantala na rin naming magpalipad ng drone para makita ang aerial view ng beach na ito.
O, bira.
Kaon, kaon.
Kain tayo.
Kaon na niya.
Saan tayo pwede maghugas?
King, ito masarap.
Nagaling ko po ito ay. Sasop-sopon po kasi rin, sir.
Mahirap lang tanggalin.
Ano masarap? Sopsopon o Ay, hindi po yan. Baka malokan kayo. Deldelon?
<laughs> Pebble Beach ito. At yung mga bato niya ay napakaganda ng mga kulay. Okay. Tapos na kaming kumain. At papunta kami ngayon sa may kuweba. Doon sa area na yon. At yan na. Diyan tayo galing kanina. Diyan tayo bumaba. At pag uwi, yan din yung akyatin natin. Ayan o, itong spot na to, kaganda. So meron kang lilim dito pag maulan. Kung marami kayo, ayan o, diyan pa sa kabila. Ayan. So ito na yung mga kasama, mga guide namin, mga tiga-tourism. Pumapasok sila dito sa may kuweba. Ayan, so katabi lang niya rito ng dagat. At kapag high tide, inaabot. Ayan. Ayan. Ayan, dito na tayo sa loob nitong lagusan.
Punta tayo dito sa kabila. Oops. Ah, yun, pader-pader din pala rito.
Kamonse ta Diaguan na e, Sitio Dumaguipo, Barangay Cozo, Casiguran, Aurora, mabuhay!
Ah, perfect.
Pagkatapos niyan, kami ay bumalik na sa community at doon natulog. At kinabukasan ay may mga program pa rin silang pinakita sa amin.
Yun lamang po at maraming salamat sa inyong lahat.